Meron tayong murang eighty-five pieces hand tool set. Pang personal use para po hindi po laging mawala. Ayan, pwede nyo lagay sa sasakyan. eighty-five pieces. Bigay ko na lang ng two thousand five hundred.
Wow, napakadami.
Ayan, metal po yan ha.
Napakamura na niyan mga boss.
Ayan o, bakal o, natutupi siya.
Metal. Tsaka complete set na po yan mga boss.
Yes, merong ratchet, may pliers, may long nose combination. Ayan, kompleto. two thousand five hundred.
Yan oh.
At meron akong sale nga pala na blower, electric blower.
Blower.
Bigay ko na lang to ng eight hundred pesos.
Mm-hmm. eight hundred pesos na lang yan oh mga boss.
Ah, with warranty po yung mga bossing ha, kaya mo.
May warranty pa ha.
Yes.
Yo.
At meron tayong drill press, three eight and ten five.
Yo.
Ayan. thirteen millimeter and sixteen millimeter. Ayan. Marami tayong mga power tools, rotary two five, impact drill. Ayan. Ito pinakamura ko, one five lang.
one five lang mga boss.
Cordless hammer drill. Ayan.
Hammer na, saka drill pa ha.
Yes. Pwede pong pangbato, pangbakal, pangkahoy. Two battery na po siya.
Yan.
Ayan. Marami tayong mga impact wrench siya. Ayan. Ito si Ryoko. Bigay natin ng one thousand nine hundred ninety-nine.
Ang lakas.
Ang lakas, oh. Pang sasakyan.
Yan oh.
Dalawa na po ang battery at five point zero amperes. Thank you. Oh, sige, pasok mo. Teka, patayin ko pala ito.
Ayan mga bossing oh.
Patayin mo to.
Sa mga naghahanap ng air compressor, ayan mga boss, for only eight thousand five hundred pesos. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Plug and play po mga bossing. Ayan, di nyo na kailangan ng oil dyan. Ano, Vespa. For only eight thousand five hundred pesos lang yan mga boss. At bukod po dyan, napakarami pa pong mga items na pwede nyong mabili rito mga boss. Ayan po, oh, napakaraming power tools.
Sa mga mahilig magkape, meron tayo naka-sale from Australia, espresso machine.
Wow!
Ayan, bigay ko na lang ng one thousand five hundred ang isa.
Bali, uh, coffee maker machine.
Yes, espresso machine, pangkape, yung mga mahilig mag-Starbucks dyan.
Yan. Espresso machine, pangkape. Yan.
Ayan, one five lang oh. Kayo na lang gumawa ng kape nyo.
Napakamura na, oh.
Ayan, meron din tayong pang-detailing, spot cleaner, ayun yung nagta-trending ngayon na panglinis ng loob ng sasakyan.
Yan.
Bigay natin ng three thousand five hundred.
Yun. Kayo na po mismo ang gagawa.
Yes, meron din tayong mga ilaw, one hundred pesos, solar light. Ayan, one hundred na lang yan lahat. Pili na lang sila.
Napakamura na. Pwedeng pwede po ito sa mga outing, sa mga mahilig mag-camping dyan.
Yes, meron din tayong microwave, one thousand five hundred at two thousand pesos.
Yun.
Ayan, mga nakabalot lang ha. From Australia po yan ha.
Naka-plastic pa, oh.
Ilan na lang stock natin yan.
Imported pa.
Yes, meron din tayong mga pangkalan, yung pang-outing. Bigay natin ng three fifty na lang to, yung pang-sangyup.
Yan, oh. three fifty.
Ayan, three hundred fifty pesos. Ayan, meron din tayong mga kalan dito, one thousand two hundred at one five.
Napakamura na mga boss.
Panghandaan to, alam ko. Ito yung ginagamit nila, pangluto.
Yan, oh.
Ayan.
Ayan, sa mga nahihirapan naman po maglaba, pumanik ang tubig, maligo, mag-shower, meron tayong water pump, isang set na po yan.
Wow.
one H P, twenty-one liters, at stainless na po siya, may automatic na siya.
Yo.
Binibigay na lang po namin to ng eight thousand five hundred.
Aba, yung napakamura na mga boss.
Ayan. Kung gusto niyo namang mas maliit, five thousand five hundred point five H P. Thank you.
Yun.
Ayan, sa mga naghahanap naman ng mga kitchenware, marami tayo. Ayan, mga lunchbox, fifty pesos. Ayan, pang baby, one hundred pesos. At meron din tayong mga panahi. Ayan, four hundred pesos na lang yan mga bossing.
Yun. four hundred pesos na lang yung panahi.
Yes. At marami rin dito, oh. Ayan, five hundred pesos na lang mga lagay ng pinggan, kettle, three fifty, rice cooker, five hundred.
Yun, oh. five hundred pesos na lang rice cooker.
Ayan, ang dami. Yes, meron din tayong mga, mga kalan, no? eight hundred at four hundred pesos sa maliit.
Yun, kompleto.
Ayan. Yes, meron din tayong mga pitchel dito, oh. Magkano na lang? two hundred, two hundred pesos na lang. May fifty pesos, may one hundred.
Yun. Talagang bagsak presyo mga boss.
Ayan. Kaya mga mami, mga mahilig mag-, mag-mall, oh, dito na. Ang mura.
Dito na. Yan.
Magkano sa S M itong mga item natin, di ba? Para po tayo lagi makatipid, lagi tayong mag-check ng price. Thank you.
Yun.
Ang pressure washer na belt type, kung naghahanap kayo ng panghanap buhay, pang car wash, meron tayong Kawasaki brand.
Yun.
Ayan, isang set belt driven, one point five horsepower. Ayan, two twenty volts at may kompleto na po yan.
Napakalakas na yan.
Ha? Merong ten meters na hose, gun, kompleto, ikaw na lang ang kulang. six thousand five hundred na lang mga bossing, oh.
Ayun. Grabe kamura mga boss.
Grabe talaga. At meron din tayong water pump na gasoline. Bigay natin ng six five at seven five.
Water pump.
Size three and size two po ang pinagkaiba niya.
Yun, oh. Ayun, may sizes kayong pagpipilian mga boss.
Yes. Meron din tayong tig three five. Ayan. Gasoline water pump, five point five H P, two stroke. Bigay natin ng three thousand pesos. Ayan. Meron din tayong low profile na floor jack. Bigay natin ng nine thousand pesos. Ayan.
Wow, oh, three two na yan mga bossing, ha.
Low profile, low profile na po yan, ha? Yes.
Napakamura na yan mga boss. Eagle brand.
Yan. At meron din tayong mga lawn mower, three thousand five hundred. Ayan, Ryobi brand from Australia.
From Australia mga boss.
Ayan, sa naghahanap po ng original tools pero surplus unit na mura, meron tayong mga Miter Saw Osito brand, meron din tayong mga Ferrex, cordless tools, ayan, constant pressure pump, circular saw, paint sprayer, gurney pressure washer, ayan, bigyan natin ng three five na lang po yan, mga original po yan.
Wow. Wow.
Ayan, lahat po yan, oh.
Ayan mga boss, ha.
Mga cordless, Ferrex, eto maganda to, ah, compressor na portable, two thousand five hundred ko to ibibigay.
Yun, oh.
Ayan, dalawang piraso na lang to ha, last two.
Terex. Wow, last two.
Yes, meron din tayong mga trimmer. Ayan, one thousand five hundred na lang po, rotary tool set. Ayan, rotary tool set po.
Ayan, meron din mga cordless tools. Merong one two, one five, depende po kung bra-, barena, grinder. Ayan, cordless chainsaw, two nine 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 po siya.
Wow, sa chainsaw ha.
Bigay natin ng two five unit only. two five na lang.
Yun oh. two five na lang yan mga boss.
Yes. Paunahan na. Ano na lang to? four pieces.
Four pieces na lang oh.
Last four. Ayan.
Cordless.
Yes, cordless and brushless na po siya.
Yan, malakas.
Ayan. Yes. Kaya meron tayong mga organizer. Metal po yan. six layer.
Yun.
Bigay natin ng one thousand four hundred ninety-nine.
Aba, napakamura na yan mga boss.
Ayan. Ang daming lagayan niya, no? Pwede mo lagay yung mga frame, pangbahay.
Animan. Tsaka kagandahan, metal.
Yes, metal po siya. Ayan, pwede po siyang ipadala hanggang Mindanao kasi naa-assemble po siya. Ayan, detornilyo lang siya.
Iyan ang kagandahan.
Mine one four nine nine lang po, mga bossing.
Ayun oh.
Ayan, meron tayong welding cable. Heavy duty copper winding po yan, ha. ten meters may clamp na po, kompleto. Mine, one thousand two hundred pesos. Ayan, grabe ka mura, oh.
Ayun, napakamura na talaga oh.
Ayan, heavy duty. Ang bigat, oh. Ilang kilo din to.
Iyan oh. Pure.
Yes. Yes, pure copper po.
Solid.
Solid copper. one thousand two hundred po. Kahit kaya po niya yung five hundred watts. five hundred amperes na welding gen-, welding generator.
Wow.
Thank you. Meron tayong mga bag. Ayan, sling bag. Bigay natin ng one hundred fifty isa.
Ba?
Kung gusto mo naman, wholesale, mayroon pa tayo mas mababa dyan.
Kamura na oh. Pwedeng wholesale.
Yes, kung marami, ten pieces minimum natin, one forty. The more na marami, mas bumababa pa. Ayan, oh, pang, pangyayamanin. Mukha bang one fifty?
Hindi eh, mukhang lilibuhin eh.
Yes. <laughs> Ayan, meron din tayong mga towel. Ayan, mga mall pull out siya, oh, fifty pesos ang isa.
Iyan oh.
Towel yan, ha? Towel, but towel.
Cotton.
Yes, cotton. Ayan, marami tayo niyan available, ha?
Ah, napakamura na mga bossing oh. Tingnan nyo naman, one fifty, one fifty lang oh.
Yes. Yes, may panlalaki din, oh.
May panlalaki, leather.
Yes.
Parang lagi nga punong-puno ito ha. Yun, napakaraming mga hand tools mga bossing ha. Sari-sari po, may uh, meters, metro, may screw.
Metro.
Iba-iba ang mabibili nyo rito sa Garnica Surplus Store mga boss. At may mga electric uh, paint sprayer.
Ayan. Yes. Ayan, bigay natin pang pintura po para hindi na kayo magmano-manong brush. one thousand two hundred. Ayan, i-spray mo lang. Na-adjust po yung high and low niya, ha?
Wow.
Ayan, two twenty volts electric na po siya.
Ayan ang kagandahan niyan mga bossing oh.
Mine one two lang po. Marami tayong mga step in na Crocs, small pull out, one hundred fifty pesos na lang. Oh, ang dami, oh. Iba-ibang size, pang bata, pang matanda. Ayan. one hundred fifty, pag dalawa, two hundred fifty pesos na lang.
Oh, napakamura na talaga oh.
Ayan. Assorted na po siya, oh. Magkano sa labas yan? one hundred fifty pesos na lang po. Ayan, oh. Ang dami.
Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss.
Yes.
Meron tayong mga inverter type, six thousand watts, bigay natin ng one thousand five hundred pesos. Ayan o, twelve volts, pwede siya magpagana ng ilaw, electric fan, T V, speaker.
Wow.
Mine one four nine nine na lang po. At meron din tayong A C inverter, twelve volts to twenty volts.
Ganun kalakas.
Bigay natin ng eight hundred fifty.
Yan oh. Napakamura na talaga oh.
Kaya marami tayong sale, pang motor po ng bangka. Ayan, Crest brand, sixteen horsepower po siya. Ayan. Pwede po siya sa pangbangka, eight thousand five hundred na lang po. Yung thirteen H P naman, bigay natin ng eight thousand pesos. Ayan, ang daming mura. Meron din tayo low speed, five point five H P, five thousand na lang po. Ayan, meron din tayo mga vacuum cleaner bargain from Australia. Kasama na po yung hose, may brush. Bigay natin ng nine hundred ninety-nine pesos. Ayan.
Napakamura na talaga.
Ayan. C O D tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you. Ayan, marami tayong bargain ngayon sale. C O D Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, marami tayong mga repacking, order Lazada and TikTok checkout. Pwede po tayo. Hindi po tayo agad magbabayad. Ayan, comment lang po kayo kung anong item ang gusto nyo, then papadala namin. Ayan, marami tayong mga bike, kiddie bike, one thousand two hundred po and one thousand five hundred. Ayan, sa malalaki po, two thousand pesos. Ayan, kaya yan hanggang ten years old, seven years old, five years old. Ayan, depende sa bata. Ayan, ang dami natin. Salamat.
You know, sa naghahanap naman dyan ng heavy duty nga pang car wash, Eagle Brand Professional Tools, Hydraulic Jack. Available po rito mga bossing at itong heavy duty na pang car wash. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Ayan o, naka belt type. Kompleto na rin, may mga hose ng kasama yung ating uh, pang car wash. At ito naman po nga Eagle type Professional Tools, hydraulic uh, floor jack. three ton na po yan, low profile. Kumbaga sa motor eh, o kaya sa sasakyan eh, naka-lowered po yan mga bossing. Low profile, three ton, napakatibay at napakalakas po niyan mga bossing. Hydraulic floor jack. Ayan. Ito mga boss, oh, napakaraming stock. Meron po dito nga uh, cordless sa uh, radio. Ayan po, O C two brand. For only one thousand two hundred pesos lang. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Meron pong tag six hundred eighty-nine pesos. Ayan, mayroon pong tag four hundred thirty-eight pesos mga bossing. Ayan, oh.
Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Napakarami nyo po pwedeng mabili. Ayan oh, mga nakabox pa yan mga boss. May O C two three in one vacuum blower multi-cleaner mga boss. Ayan yung itsura niya. Napakaangas oh. two thousand five hundred pesos lang po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. O C two brand. three in one vacuum blower cleaner. Ito naman po yung compound mater saw. Ayan, sa mga naghahanap po ng compound mater saw, available po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Yung paint spray system, O C two brand, na andito rin po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. At hindi lang yan, dito pa po sa parting baba, napakarami nyo pong pagpipilian mga boss. Mayroon po ditong mga chainsaw ha, for only two thousand nine hundred ninety-nine pesos lang may chainsaw na po kayo. Ayan, Ferrex Pro yung brand. Chainsaw po yan mga bossing. Ayan mga bossing oh. Yung mga stock, yung mga nakalatag dito sa Garnica Surplus Store, napakarami mga bossing. Oh. So, may mga amplifier po rito mga boss. May mga lutuan. Napakarami mga bossing na pwedeng mabili rito mga boss. May mga C C T V, marami silang C C T V. Yan po, oh. Mayroon din po silang uh, ice crusher mga boss. Ito naman yung water pump. Ano? Marami po sila niyan dito mga bossing. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Ayan, marami rin mga plancha, gas stove. Ayan, oh. Napakarami. Punta po kayo rito nang makita nyo ng personal yung mga nakalatag na bagsak presyo dito po sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ito po, ah, spot cleaner for only three thousand five hundred pesos lang. Ito naman po yung mga water pump mga boss. Sa mga naghanap ng water pump dyan, ito na oh. May kasama na pong motor. Iba-ibang size po yan. Available dito sa Garnica Surplus Store. Pati po ito oh. Yan.
Ayan mga bossing, napakaraming mga power tools. Oh. Ayan oh. For only one thousand pesos lang po ito mga bossing ko ha. Ayan oh, adjustable po yung speed niyan. Ayan oh. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. At marami pang iba. So ito na po yung mga water tank na hinahanap nyo. Ayan oh. May uh, pressure gauge. Ayan po yung uh, Ryoko mga bossing, yung brand. Kagandahan niya, may kasama ng tangke mga boss. So marami po niyan available dito sa Garnica Surplus Store. May maliit, may mas maliit pa dyan, may mas malaki pa dyan. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan oh, napakarami mga power tools oh. Ito naman po sa mga naghahanap po ng uh, buffing machine. Makita brand. Ano, Makita brand. At saka adjustable po yung speed niyan. Ayan oh. Speed one, speed five, speed six, speed three, speed four. Ayan. Kayo na po bahalang mag-adjust. Buffing machine mga bossing, available po dito sa Garnica Surplus Store yan. Ayan, marami po yan. Marami kayong pagpipilian kulay at marami din pong iba-ibang brand niyan mga boss. Napakarami po rito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh. Ayan, may mga water pump pa oh. Ayan oh, sa mga naghanap ng water pump dyan. So dito sa Garnica Surplus Store, napakarami mga bossing ko. Ayan oh. Sa mga nahihirapan na magkaroon ng tubig dyan or umakyat sa inyong second floor, third floor, eto na po ang solusyon sa inyong mga problema mga boss. Napakarami pong mga water pump dito sa Garnica Surplus Store. So pasyal po kayo rito mga bossing. Ayan mga bossing, sa mga naghahanap po ng generator dyan, two point zero H P gasoline engine mga boss. Ito po ang tamang-tama sa inyo sa mga mahilig mag-outing, mag-camping, o mag-tent, uh, o mamasyal kahit saan. Basta kailangan nyo po ng ilaw, maliwanag na ilaw, ito po ang uh, kailangan nyo mga bossing. Ito po yung uh, medyo maliit lang na generator, two point zero H P. Gasoline engine po siya for only four thousand five hundred pesos mga boss. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Ayan po siya. Yung kulay dilaw na yan mga bossing. So magaan lang po yan. Pwedeng pwede nyong buhatin. Ang kagandahan niyan kahit saan nyo po dalhin mga boss. Pwedeng pwede nyo pong dalhin yan. Hindi kayo matatakot at kakabahan. Maliwanag ang maliwanag na maliwanag po ang uh, ilaw dyan mga bossing pagka sinaksak nyo. Para lang po kayong may kuryente na. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? two horsepower na po yan mga boss. For only four thousand five hundred pesos lang. Ito naman po sa mga naghahanap po nitong uh, power inverter mga boss. twelve volts to two twenty volts. Available po ito rito sa Garnica Surplus Store. Ayan po yung itsura niya. So ito, papunta sa twelve volts battery. Then pwede na po kayong magsaksak ng two twenty volts dito. Ayan, ayan po ang uh, power inverter mga bossing. Available po yan dito sa Garnica Surplus Store. At sa mga naghahanap po dyan ng jump start, ito kailangan nyo mga boss. Sa mga mahilig magbiyahe dyan, ayan, jump start. Marami po ang available na mga jump starter dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Oh. Ano? High power battery capacity, ayan oh. Available yan at mura lang po yan mabibili dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa Garnica Surplus Store located in Abangan Sur, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan mga bossing. Ayan, may grass cutter pa pong nakatayo dyan. Ayan, oh. Marami po kayong pagpipilian mga grass cutter. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. At ito na nga po, dumako tayo dito sa mga solar lamp, solar light dito po sa Garnica Surplus Store mga boss. Napakarami po dito mga multifunctional camping light with battery. Ayan, mayroon pong tag one thousand two hundred pesos. Mayroon naman pong tag seven hundred pesos niyan mga bossing. Ayan. Marami po kayong pagpipilian mga camping light, mga solar light. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Ito po yung ganito. May panel, may libreng uh, tatlong bumbilya at may uh, itong malaki na to. May solar panel pa. For only seven hundred fifty lang yan mga boss. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ganyan po. At ayan po ang sinasabi ko sa inyo na dito po, mga bagsak presyo po ito. At ang kagandahan niyan, tingnan nyo po muna yung items at testingin bago nyo po bayaran mga bossing ko. Napakarami nyo pong pagpipilian mga solar light, solar lamp, camping light. Ayan po mga boss.
Ayan po, oh. At maliban dyan, marami pong mga air compressor. Yung uh, maliliit na air compressor, ito po, oh, available dito mga bossing. Ano? Marami po, may mga handheld steam cleaner mga boss for only eight hundred fifty pesos. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga bossing. Ayan, oh. Napakarami nyo pong power tools, mga items na bagsak presyong mabibili rito. Katulad po nitong uh, portable uh, pressure washer mga boss. Napakarami po nito rito mga bossing. Ayan, tambak oh. So mura lang po yan dito sa Garnica Surplus Store mga boss. Pati po mga pressure washer. Sa mga naghanap ng pressure washer dyan, ito lahat po yan pressure washer mga bossing. So iba-ibang watch, iba-ibang design po yan. Pero isa lang po ang masisigurado ko sa inyo, lahat po yan bagsak presyo mga boss. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store. Ayan po yung mga items nila mga boss. Napakadami oh. At ito naman mga boss, sa mga naghahanap ng microcomputer automatic voltage regulator. Ayan, so mga naghahanap ng voltage regulator mga boss. So dito sa Garnica Surplus Store, ayan po maraming mga voltage regulator na mabibili at pagpipilian dito mga boss. Marami po silang nakalatag dito. Ayan po, oh, nahawakan ko na yan, voltage regulator po yan. Mabibili nyo po sa murang halaga yan po dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta po kayo rito at nang makita nyo ng personal at matesting nyo bago nyo po bayaran mga boss. Ayan, mga inverter. Sa naghanap ng uh, electric uh, inverter machine. Ayan po, oh, napakaraming mga inverter machine dito mga bossing ko. Dito lang yan sa Garnica Surplus Store mga boss. Kaya punta na. Ayun oh, sa mga naghanap naman dyan ng heavy duty na welding machine. Kama Pro, ayan mga boss, malalaki pong welding machine yan ha. Ang nakalatag dito sa Garnica Surplus Store. Lahat po yan heavy duty. Ayan, so kahit po ah, magdamagan na welding kayo niyan, hindi po bibigay yan mga bossing. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store. For only four thousand five hundred pesos lang mga boss, mayroon na kayong heavy duty na Kama Pro Arch four hundred na welding machine mga bossing. Hindi na po kayo manghihiram. Yan, sarili nyo na po mismo yan. Ayan, ganyan po siya kahaba. Ayan po yung itsura niyan mga bossing. Heavy duty na welding machine. Pero mayroon din pong maliliit niyan dito mga boss. Kung gusto nyo pong maliliit, marami din pong maliliit niyan dito sa Garnica Surplus Store. Punta lang po kayo dito sa Abangan Store, MacArthur Highway, Marilao, Bulacan. Yan po ang address, ang location ng Garnica Surplus Store mga bossing.
Ayan mga boss, sa mga naghahanap po ng uh, air compressor, ito po, oh. Meron po silang tag nine hundred ninety-nine, meron po silang tag eight hundred fifty. Iba-ibang price po yan. Ayan mga bossing ha, maliit lang po yan ha, na air compressor. Mayroon din pong malaki niyan. Dito lang po yan sa Garnica Surplus Store mga boss. At sa mga naghahanap naman po ng power uh, twelve volt D C to two thirty inverter mga bossing. Marami po dito mga inverter mga boss na mabibili sa Garnica Surplus Store mga bossing. Bukod dyan, napakarami pa pong ibang items mga boss. Oh. Yan, katulad po nitong uh, fiberglass uh, ayan, T G E fiberglass for only eight hundred pesos lang. Ano, itong submersible pump, mayroon din pong submersible pump na maliit oh. Ayan oh. Available po yan dito sa Garnica Surplus Store mga bossing. At marami pong stock, marami kayong pagpipilian mga boss. Kaya punta na.